Hmm, kaliskis tayo. Ito pa yung kaliskisan natin na ano oh. Good morning po. Yan, may biyaya tayo ngayon. Yan, dami.
Dami.
Dami yan.
Ayan,
Tuwan-tuwa si Rancho oh. Yan. Ay, Jade, anong luto ang masarap kaya dito ah?
Kata.
Ginataan. Yan, tingnan natin oh. Huli po yan sa Bayakos.
Kata.
Oo. Yan, oh. Anong luto yan, be? Anong lutuin natin dyan? Gata?
Gata.
Gata daw yan. Gata. Oo.
Wala crab.
Yan si Maria Gracia oh. Ga-prepare na ng ano, salangan natin. May kudkura na. <laughs> Ito yung ating nyug. Panggata. Si Rancho oh. Manghang-mangha. Anong gagalaw dyan, be?
Crab.
Ha?
Yan.
Hawakan mo nga.
Mm.
Dami?
Yan, laki.
Laki saan?
Yan ang laki crab.
Turo mo dito. Turo mo.
Laki crab.
Laki ang crab. Saan dyan? Turo mo nga.
Ano?
Oh, ito, ito malaki.
Laki.
Ito dalawang dalag yan. Yan yung gagataan natin. Hmm.
Kata.
Kate, kinagat ka ng? Anong kagat sa iyo?
Ang kapala.
Langgam baga? Hindi talangka? Hindi ang crab ang nagkagat sa iyo? Do, ano kinain mo?
Ang kapala.
Kadungis-dungis mo man. Ano kinain mo? Anong kinain mo?
Uh,
Chocolate?
chocolate.
Bing-bing, pati nga sa kamay mo. Ayan. Chocolate pa lang kinain mo.
Yan.
Ay, siya na.
Crab.
Kaya pala kadungis-dungis mo.
Malaki.
Ayan, crab yan.
Ay! Pa! Isa pa!
Hmm. Saan?
Malaking crab.
Malaki? Hmm, manghang-mangha.
You know?
Oh. Lutuin natin yan?
Mm.
Lutuin natin?
Ay, pasta.
Mamaya na isda.
Ay, pa.
Yun. Hmm, kaliskis tayo. Ito pa yung kaliskisan natin na ano oh. Gataan natin to.
Ito natin. Ayun, lalaki oh. Ito.
Yeah.
Yan, nagkabitan na.
Ay!
<laughs> Nagkabit na be.
Tulog!
Nahulog. Hmm. Ito, mga ano, uh, dibuhin natin ito. Oh, oh, kagat. Hmm. Yan. Lagay na natin yung bawang at luya para hindi malangsa. Ayan. Abangan.